Sumiklab ang putukan sa pagitan ng militar at ilang armadong grupo sa Tipo-Tipo, Basilan simula pa kahapon.
Palele kapalele kap anu.
Nimbak siapa eh? Allah.
Dahil sa sunod-sunod na barilan, napilitang ilikas ng lokal na pamahalaan ang mga residente. Suspendido muna ang lahat ng klase, opisina ng gobyerno, pati ang tinatawag na economic activity sa lugar. Sabi ng Joint Task Group Basilan, may kinalaman sa rido o clan war ang nangyaring engkwentro. Pinulong na ni Basilan Governor Mujiv Hataman ang mga kinatawan ng M I L F at ng iba pang sangkot sa engkwentro. Pero wala pa umanong positibong resulta ang kanilang dialogo. Kinumpirma na rin ng Philippine Army ang nangyaring engkwentro sa Tipo-Tipo, Basilan. Patuloy nilang bine-verify ang mga detalye, ngunit tiniyak nila na sila ay on top of the situation. Para kumustahin ang sitwasyon doon, makakausap natin Basilan Governor Mujiv Hataman. Magandang tanghali po sa inyo, Gov.
Hi, Cheryl, magandang tanghali rin at magandang tanghali sa ating tagapanood.
Gov, makikibalita po kami sa nangyayari po sa Tipo-Tipo. Ano na po ang pinakahuling update sa sitwasyon?
Well, sa ngayon, um, as agreed mga one hour ago, uh, una tigil putukan, tapos nag-agree na rin na mag-pull out na yung mga armed group na pumasok sa Tipo-Tipo. So uh, as of the moment, dahil malakas ang ulan, hindi pa sila totally pulled out.
Opo.
Pero agreed naman na uh, through the intercession ng joint effort uh, ng M I L F, C C C H, pati yung provincial government, kasama na rin ng A F P at P N P.
Mm-hmm. So talaga, sumunod naman po, talagang may tigil putukan na po ngayon.
Yeah, sa ngayon ho, uh, kasi ongoing naman ang monitoring namin at yung provincial government negotiator, pati at the same time yung galing sa M I L F. Uh, do paminsan nung withdrawing process mga thirty minutes ago, meron pa, pero as of the moment wala. Pero agreed na na back to barrack.
May naiulat po ba tayong nasawi o nasugatan kabilang na ang mga sibilyan?
Uh, actually, ang confirmed natin ngayon merong tatlo, uh, apat na wounded na civilian at isa yung serious, yung tatlo medyo minor.
Opo. Gaano po ka-serious yung isa?
Well, actually, sinabi lang, Cheryl, sa akin na seryoso ng uh, um, Lamitan District Hospital, kaya nag-request sila ng speedboat sa um, yung sea ambulance ng P D R R M para ilipat sa Zamboanga City.
Mm-hmm. Ito po yung mga sibilyan, Gov.
Yes po, yun yung isa sa mga civilian na nasugatan.
Gov, maaari po ba nating balikan, ilarawan niyo po sa amin, paano po, ano po yung naging kalagayan sa munisipalidad? Um, may mga naging aktibo pang talaga namang putukan, aling mga barangay po yung pinaka-apektado?
Well, actually, ang affected dito yung town lang ng Barangay Tipo-Tipo proper kung nasaan yung municipal hall. Cheryl, ganito ang kwento para maintindihan lang ng ating kababayan para hindi tayo magkaroon ng misconception dito sa pangyayari.
Opo.
Una, noong October twenty-one, merong isang uh, uh, religious ustad o religious leader na pina- binaril sa, uh, at namatay sa Lamitan City. Uh, tapos may mga kamag-anak at kapatid na M I L F. Actually, yun yung nag-lead ng uh, parang uh, pasok sa Tipo-Tipo, Barangay Tipo-Tipo proper, sa municipality ng Tipo-Tipo. At ang gusto nila, according doon sa mga M I L F commander na pumunta sa akin, gusto nila, meron silang suspect na municipal guard daw na gustong isuko sa kanila. At ang paliwanag natin sa kanila na hindi ho pwede yon.
Mm-hmm.
Una, hindi pa tapos yung process ng investigation ng mga pulis at pinatawag din natin ng pulis. At pangalawa, kung sakasakali naman talaga na merong ano, ah, siyempre meron tayong uh, proseso at meron tayong justice system, talagang ipapanagot natin. At yun naman ang gusto rin nilang mangyari. At uh, gusto lang nilang ma-assure na ang pamahalaan ay maging uh, transparent at tapat sa paggawad ng hustisya doon sa biktima nilang kamag-anak.
Mm-hmm. So, kumpirmado po ito na rido or clan war?
Actually, mas, um, because, uh, Cheryl, hindi ko ganito ha. Una, hindi naman magkalaban yung kampo na yon.
Mm-hmm.
Nagkataon lang yung nabaril sa Lamitan, sa mag-anak ng M I L F at sinuspect nila na involved yung municipal guard. Doon ko lang nalaman na merong hidwaan. Kasi kung sabihin kong clan war, meron silang historical na conflict. Pero ito, dahil lang sa incident ng Lamitan at sinuspect nila, of which under investigation pa ng ating kapulisan, kasi meron lang isang uh, process for confirmation based doon sa report ng Chief of Police ng Lamitan sa atin.
Mm-hmm. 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 Eh, paano po nagsimula yung gulo?
Well, kasi nga pumasok sila doon sa barangay, yung sa municipal town, dahil municipal guard daw yung isang sinuspect nila.
Mm-hmm. Yeah. Aha.
Pero hindi pa ho yun suspect ng ating police, pero sinuspect nila at gusto nilang makuha o isuko sa kanila.
Tapos nagtuloy-tuloy na po yung ano, nagkainitan na.
Uh, Siyempre, Cheryl, may municipal guard yun, may mga kasama rin, may mga kamag-anak din. Alam mo naman, uh, pag sa community dito sa amin, may mga kamag-anak dahil hindi naman, dininay naman nila. So, nagkaroon ng tensyon, hindi naman agad naggera. Pero hindi, kahapon lang yon ng alas tres. So, nung dumating sila, nagsialisa uh, ng mga residente. So, kagabi nag-negotiate kami at nagkaroon, nag-come up kami ng agreement na gusto nilang hingiin sa lokal na pamahalaan at sa ating mga security forces kasama ang police at A F P na i-assure sa kanila na hanapin kung sino ang tunay na pumaslang sa kapatid nila. At nagbigay ho tayo ng commitment at sumulat pa tayo sa kanila. Pero kaninang umaga, bago dumating yung ating uh, sulat, dahil alas otso yung usapan namin pati yung mga negotiator, nagkaputukan, sabay-sabay nag-text ang magkabilang panig sa akin, nakakusahan na binaril sila at seven A M.
Mhm.
So doon medyo tumaas ang tensyon hanggang mga alas diyes o ten thirty.
Mhm.
Pero ngayon medyo uh, mga quarter to eleven siguro or eleven o'clock na pacify natin uh, through intercession ng negotiator ng provincial government pati yung mula sa C C C H ng M I L F para kausapin yung kabilang panig. So willing naman na bumalik na sa kanilang lugar.
Mhm. May mga naapektuhan po bang residente? May mga kinailangan po bang uh, ilikas muna?
Well, apektado definitely, Cheryl, yung buong halos ninety percent ng population ng Tipo-Tipo proper barangay apektado at even before the incident. Kasi alam naman nila yon dahil kamag-anak din nung mga pumasok ang iba doon. So nalaman ng communities nung mayroong papasok. So apektado. In fact, ang tansya namin mga nasa two thousand five hundred families, pero more than one thousand households.
Ang
Pero subject for validation namin at uh, kakaalis lang ng P S W D O namin papuntang Tipo-Tipo.
Mhm. So inilikas na po sila, nasa safer grounds na po sila.
Actually, kusang umalis sila papuntang sa mga bahay ng mga kamag-anak
Mm.
sa Karatig Barangay.
Mhm. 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 Pero may may papaabot po bang uh, uh, tulong ang provincial government or L G Us? Like,
Well, yes, uh, actually yun yung uh, inaayos namin and in fact voluntarily si Sec Rex Gatchalian tumawag din sa akin one hour ago at uh, nagtatanong kung ano yung pwedeng maitulong ng D S W D. Actually, nasa Malaysia siya, tumawag talaga and very concerned. At ang sabi nila magpapadala sila ng tulong. Pero kami naghahanda na rin kami, Sir.
mhm. Ngayon po sinabi nyo, uh, Governor, na um, an hour ago, nagtigil putukan na, ay uh, ano na po ang uh, maaasahan sa mga susunod na oras?
Well, ine-expect natin kung totally ma-pull out, at least magbalikan yung mga tao. Pero ngayon habang nagpo-pull out, minsan habang nag-pulling out, meron pang magpapaputok. Kasi yun na nga, hindi namin ma- hindi mahagilap ng ating mga pinapadala kung nasaan-saan yung mga grupo. Except yung grupo, of course, nung uh, sa side ng municipal L G U, andon lang sila sa municipal hall. Pero siyempre yung mga armado na pumasok, kalat-kalat. At medyo malakas, Cheryl, actually ito, oh, kachat ko sila, nagre-report. Pa nagha-nagha, minsan may putok, pero uh, umaatras na rin at nagpo-pull out slowly yung mga armed group.
Mhm. Pero ano po ang ano, kamusta po yung koordinasyon? Like, ah, yung tulong po ng ating ah, ah, A F P, P N P, maging ng B A R M leadership para mas makontrol po siguro yung ano, yung ah, security or yung sitwasyon po?
Well, sitwasyon.
Opo.
Well, in fairness, mula kahapon, ang ating kapulisan at kasundaluhan, sinecure nila yung mga government uh, facilities. In fact, sa loob sila ng municipal government, sa mga eskwelahan. Uh, malaking bagay yon yung presensya nila doon. Hindi nag-escalate at hindi sobrang intense yung, kahit sabihin natin merong firing, pero hindi ganon ka-intense uh, yung putukan dahil andoon niyang ating mga A F P at ang ating mga kapulisan. Pero just to pacify uh, and to ensure yung security ng mga government uh, facilities.
But for now ay hindi pa po natin masasabi na ma- ba- balik normal na.
one hundred percent.
Oo.
Um, actually, ayaw ko pang magsabi one hundred percent kasi na-process, nasa process sa uh, Cheryl ng pulling out. Kaya alam naman natin yan kung umaatras ka minsan sa bugso ng damdamin, meron pang magpaputok na pataas.
Mhm. Mm.
Kaya, pero ongoing na minomonitor namin at medyo kumpara sa kanina, kumbaga a, def, a difference of uh, seventy percent.
Mhm.
Yun lang masasabi ko.
For now, ano po ang ah, gusto niyo pong iparating na mensahe sa mga taga-Basilan, lalo na po sa mga taga-Tipo-Tipo sa gitna nga ng tensyong ito?
Well, nananawagan tayo. Uh, ako, ang tingin ko rito, isang isolated case. Pero siyempre sa mga taga-Tipo-Tipo na silang pinaka-apektado, gusto naming tiyakin ang kanilang security forces, ang kanilang lokal na pamahalaan ay uh, mahigpit ang aming koordinasyon at tinitiyak namin na mabalik sa madaling panahon yung nor- normal na sitwasyon sa bayan ng Tipo-Tipo.
Marami pong salamat sa inyong oras, Basilan Governor Mujiv Hataman.